Andrea Brillantes is stepping into a new chapter of her career. From being one of Star Magic's brightest young stars to making a major career move, she's now exploring bigger opportunities. What's next for Andrea? Let's dive into the details of her departure, her future projects, and what this means for her career. Sa dalawampu't isa taong gulang pa lamang, nakagawa na si Andrea Brillantes ng isang kahanga-hangang karera sa industriya ng entertainment sa Pilipinas. At sa pag-edad niya ng dalawampu't dalawa ngayong Marso, matapang ang kanyang mga hakbang patungo sa mga bagong simula. Kamakailan lang, kinumpirma ni Andrea na umalis na siya sa Star Magic, ang talent management arm ng A B S C B N. Bagamat hindi niya isiniwalat ang mga partikular na dahilan ng kanyang pag-alis, tiniyak niya sa mga tagahanga na bahagi pa rin siya ng pamilya ng A B S C B N. Nagsasabay-sabay lahat, bagong show, bagong management, tapos magto-negatibo dalawampu't dalawa na rin ako. So talagang ang daming room for exploration. Isa itong panahon ng pagbabago para kay Andrea, bagong pamamahala, mga bagong pakikipagsapalaran sa karera, at isang malaking pagkakataon sa pag-arte. Isa sa pinakamalaking career moves para kay Andrea. Sumali sa hit action drama series na Batang Quiapo. Starring alongside the legendary Coco Martin, Andrea is set to take on an exciting role in this high-rating primetime show. Ibinahagi ni Andrea na hindi siya nagdalawang isip nang dumating ang pagkakataong kumakatok. Bagamat inamin niyang kinakabahan siya, kinikilig din siya sa hamon na ito. I took the opportunity. I'm happy, excited but still nervous. Nagtiwala sila sa akin, ibig sabihin naniniwala sila na meron akong ibubuga. So, kailangan ko to live up to their expectations. I will do my very best. Sabik na sabik ang mga fans na makita si Andrea sa action-packed role na ito, at ang pressure ay para patunayan ang sarili sa ibang genre. Aahon ba niya ang hamon at gagawa ng epekto sa Batang Quiapo? Sa pagbubukas ng bagong kabanata, handa na si Andrea Brillantes na tanggapin ang mas malalaking pangarap at kapanapanabik na pagkakataon. Ano ang iyong mga saloobin sa paglipat ng karera ni Andrea? I-drop ang iyong mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa showbiz.